Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Salamat, Ama, na kami ay tinubos mo ng mahal na dugo ni Jesus. Salamat sa iyong salita na nagbunga ng aming pagsilang bilang mga anak mo. Likhain mo sa amin ang laging pagkagutom at pagkauhaw sa iyong salita na ibinibigay mo sa amin upang kami ay lumaki, lumakas, maging husto sa gulang at mamunga ng mga bunga ng Espiritu Santo. Amen.